Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagbahagi ng kanyang opinyon si celebrity pediatrician Dr. Richard Mata kung bakit pinili ng sikat na powdered drink brand na Milo si Filipino pole vaulter EJ Obiena bilang endorser, sa halip na ang two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo. Sa kanyang Facebook post, ipinaliwanag ni Dr. Richard na ang desisyon ng nasabing brand ay batay sa kanilang target market, na pangunahing binubuo ng mga magulang. Bakit hindi si Carlos Yulo? Netizens, nagtanong sa pagkilala ng Milo kay EJ Obiena. Answer: Dahil alam ng Milo na ang bumibili ng Milo ay mga nanay hindi mga girlfriends. Post ni Dr. Mata. Posibleng ang tinutukoy ni Dr. Mata ang kasalukuyang kontrobersya ni Carlos sa kanyang pamilya, at ang aktibong pagsagot ng kanyang girlfriend na si Chloe San Jose sa mga isyu, kabilang ang pahayag nitong tatapusin na niya ang cycle ng utang na loob culture. Matatandaang nahaharap ngayon si Carlos sa mga akusasyon matapos niyang isiwalat sa publiko na di umano'y pinakialaman ng kanyang mga magulang ang mga cash incentives na kanyang napanalunan sa mga nakaraang kompetisyon. Mariing itinanggi naman ng mga magulang ni Yulo ang mga paratang at iginiit na ginamit nila ang pera hindi para sa sariling kapakinabangan kundi para sa mas magandang kinabukasan ni Carlos. Sa kabilang banda, si EJ ay patuloy na tinatangkilik dahil sa kanyang positibong imahe at magandang pakikitungo. Kahit pa hindi nag-uwi ng medalya, kinilala pa rin si EJ ng brand na ito at maging ng mga netizens, at nag-organisa pa ng isang homecoming para sa kanya. Samantala, patuloy na pinupuri si EJ Obiena dahil sa kanyang professional attitude at magandang relasyon sa kanyang pamilya at mga fans, na malayo umano sa kasalukuyang mga isyong kinakaharap ni Carlos Yulo.